Ito na nga, yung ating, ito yung OFW na ating natulungan. Sa latest update nga ng OFW na humingi ng tulong sa programang Aksyon Abante ng Abante Radyo, ito ay nakauwi na. Itong March 31, 2025 nang una nating bigyang daan ang panawagan ni Nicole na isang OFW sa Doha, Qatar na makauwi na ng Pinas dahil sa hindi magandang karanasan anya sa kanyang employer sa naturang bansa. Ayon sa kanya, di siya pinapakain ng maayos ng kanyang amo bukod sa mahabang oras ng pagtatrabaho dito. At ito pa nga yung nagpalala ng kanyang sitwasyon, yung sumabay naman yung pagsakit ng kanyang myoma. Kaya minarapat na lamang ni Nicole na makauwi na lamang ng bansa bago pa man lumala ang kanyang sitwasyon. Kaya ang Aksyon Abante po ay kaagad na nakipag-ugnayan sa kanyang ahensya dito sa Manila. At tayo po ay nagpapasalamat din sa kanila dahil sila naman po ay agad namang tumugon sa ating public service na idinulog sa kanila para mapauwi yung ating OFW dyan sa Doha, Qatar. At ito nga ang Sabado ha, partner, eto na.
Opo, opo.
Finally, nung Sabado, Sabado de Gloria ay dumating na nga. Siyempre, no, Gloria. Sabado de Gloria, April 18, 2025, ay tuluyan ng nakauwi itong si Nicole at muli na niyang nakapiling ang kanyang pamilya. Yan ang magandang balita.
Wow. Ito na yung gentleman's agreement sa maximum suggested retail price sa baboy na dapat sundin ayon sa Department of Agriculture. Pero mukhang walang sumusunod. Mabantay sa balita si Abante Reporter Just Ignacio.
Abante Radyo Live Report.
Just, good morning.
Good morning, Ronnie. Kailangan sundin ang gentleman's agreement na napagkasunduan sa mga naunang konsultasyon hinggil sa maximum suggested retail price ng baboy. Ito ang binigyang diin ni Undersecretary for Livestock Dante Palabrica upang maiwasan ang mas marami pang implementasyon na maaaring makasira sa merkado. Ang pahayag ay ginawa matapos sa magkasundo ang DA at mga stakeholder ng industriya ng baboy na palakasin ang pagpapatupad sa MSRP kasabay ang pangako umano ng pribadong sektor na pagbabantay sa kanilang hanay upang mapigilan ang pananamantala ng mga consumer. Sa ilalim ng kasalukuyang panuntunan ng DA, itinakda ang MSRP para sa sariwang katay ng mga baboy na 300 pesos per kilo. 350 pesos per kilo naman sa pigi, o ito yung pata at ham at kasim o yung balikat, at 380 pesos naman per kilo sa liempo o pork belly. Ayon kay Palabrica, layo ng MSRP na magkaroon ng balanse sa pagitan ng interes sa mga producer, trader, retailer at consumer, lalo na sa patuloy na kinakaharap nitong pressure sa inflation. Ako, si Just Ignacio ng
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Abante Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Bumabang approval at trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos, minaliit ng palasyo. Umabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, minaliit ng Malacanang ang lumabas na survey kung saan bumaba ang trust at approval ratings ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na 2,400 lamang ang respondent sa survey ng Pulse Asia at hindi ito kumakatawan sa sentimiento ng mahigit 100 milyong mga Pilipino. Hindi anya nagpapaapekto ang presidente sa mga survey, mataas man o mababa ang rating, bagkus ay tuloy lamang ang pagtatrabaho nito. Naniniwala ang palasyo na ang resulta ng survey ay epekto ng fake news na kumakalat sa bansa dahil mismo ang ibang mga bansa ayon kay Castro ang nagsabing talamak ang disinformation at fake news sa Pilipinas. Ito anya ang dahilan kaya pinapalakas ng gobyerno ang kampanya laban sa fake news upang makita ng taong bayan ang mga good news na ginagawa ng gobyerno para sa mga Pilipino. Sinabi ni Castro na hindi nababahala si Pangulong Marcos Jr. kung bumaba man ang kanyang trust rating at approval ratings, bagkus magtatrabaho pa rin ang presidente at gagawin kung anong tama at kung ano ang nasa batas at hindi ito nakadepende sa kung ano ang idinidikta na hindi naman naayon sa batas. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Samantala, higit 500 pasahero ng sumadsad na barko sa Bohol nailigtas ng Philippine Coast Guard. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Ligtas na nakabalik sa pantalan ng Jagna Bohol ang kabuang 506 na pasahero ng MV Light Ferry 5 na sumadsad sa mababaw na parte ng Jagna Port nitong Sabado Gloria. Sa report ng Coast Guard Central Visayas, paalis ang barko ng Jagna Port gabi ng Sabado patungo sanang Cagayan de Oro at habang nagmamaniobra palayo sa pantalan ay napadaan sa mababaw na bahagi ng dagat. Nang matanggap ang report, agad na rumisponde ang Coast Guard sa pakikipagtulungan ng Philippine Navy, MDRRMO, Bantay Dagat at mga lokal na mangingisda. Madaling araw na ng linggo nang matapos ang pag-rescue sa mga pasahero, nabatid na low tide nang paalis ang barko. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis, at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.